Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá aqui.
Hindi nagustuhan ng Thai gay ang pagkalat ng kanyang picture na naka-holding hands kasama ng kanyang German boyfriend na napakagwapo. Ayon sa twenty-nine anyos na Thai creative director na nakilalang si Naparuj Mond Kaindi, masama ang loob niya sa pagkalat ng kanyang picture kasama ng kanyang German boyfriend na modelo sa Thailand. Idinagdag pa ni Mond na gusto niyang makilala ang taong nag-upload ng nasabing picture nila ng kanyang boyfriend. Nakita niya umano ito na tingin ng tingin sa kanila kung saan hindi naman umano niya alam na kinukunan na pala sila nito ng picture. Isa umanong pag-invade sa kanilang privacy ang kumuha ng nasabing picture na naging viral sa internet kung saan para din umanong kinunan nito ng picture sa ilalim na bahagi ang babaeng nakasuot ng skirt. Idinagdag pa ni Mond na nangyari na rin umano ang kaparehong sitwasyon noong nakaraang taon sa kanila, ngunit hindi umano kasing init ng pagtanggap ngayong taon. Aminado rin si Mond na nakakainsulto ang mga komento na naglalabasan tulad na lamang ng unang komento na nabasa niya na nagsasabing, "I'll have to make my face ugly." At ang isa pa ay, "The foreigner got himself a hooker." Samantala, kinumpirma naman ni Mond na nakatakda na silang magpakasal ng kanyang boyfriend, ngunit nangangamba umano siya na baka kapag nag-background check ang Europe ay makita ang kanilang scandal na picture. At yan aking balita, ako naman si Attorney ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.
Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma.